Usap-usapan ngayon sa social media ang pagbatikos kay dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson dahil sa naging aksyon niya kontra korupsyon sa gobyerno. Nanawagan kasi siya sa mga kabataan na makiisa sa himagsikan laban sa katiwalian na naganap nga nitong nagdaang linggo, September 21, sa Luneta Park sa Maynila at sa EDSA People's Power Monument sa Quezon City. May mga nagsasabi na inciting to sedition daw ang ginawa ni Singson habang ipinagtanggol naman siya ng kanyang mga taga-suporta dahil karapatan daw ng dating gobernador na manawagan sa publiko para sa pagbabago. Pero ayon kay Department of the Interior and Local Government, DILG, Secretary Jonvic Remulla, duda siya kung pwedeng kasuhan ng inciting to sedition si Chavit dahil lamang sa kanyang ginawang aksyon. Halos hindi na nakakarinig tapos slurred na yung salita niya. I don't think he was in the right mental frame of mind, ang pahayag ni Remulla sa interview ng DIM. Patuloy pa niya, hindi naman siya naglabas ng pera. Hindi naman siya naghamon ng aklas. Awang-awa nga raw ang kalihim ng sigawan at murahin ng mga dumalo sa Trillion Peso March noong linggo nang makita siya sa EDSA. Binuo siya ng mga tao kaya umatras siya at umuwi. Hindi siya kasama sa cause-oriented groups, alam ng mga tao yon. The people didn't appreciate him being there. Nakita naman natin, naawa nga ako duwan sa matanda eh. Biro mo, 84 na minumura ka pa ng mga tao, sabi ni Remulla. Matatandaang nanawagan si Palace Press Officer Claire Castro na imbestigahan si Chavit Singson matapos nga nitong hikayatin ang mga kabataan na sumali sa laban kontra korupsyon sa pamahalaan.